So guys, ice bath tayo for today. Tanggalin natin tong saksak, baka makuryente tayo. Tingnan natin. Yan. Sakto. Malamig na. Uy. Ayos-ayos na yung gilid, guys. Oh. Sakto yung tubig. Sakto. Uy. Namumuo na rin yung gilid, guys. Oh.
Snow? Snow yung gilid.
Ayan, snow. Tanggalin natin to para pag nag-ice tayo, masarap.
Sayang.
Oops. Sayang. Dagdagan muna natin ang tubig, guys, kasi konti na yung tubig. Dagdagan natin.
Dadagdagan ng tubig.
15, 10 minutes lang tayo babata. Lulubog dito, guys.
So guys, maligo papa ko sa ice tubig, water. Ha? Lamig. Kita niyo to, guys. Ano?
Tsaka
So, sinira ng yelo. Ito kapatid ko. Kapatid ko, guys.
Gusto mo akong ano?
So, ayan guys. Dinagdag na ang tubig.
Ew!
Parang dumi ah. Ang dumi, guys. Daming ano, spider. Uy, huwag mo hinawakan mo. Puga. Ayan na guys, maligo ng papa ko. Susilo.
Maligo
Uh.
Maligo.
Ang lamig.
Hindi mo natin. Oy! Gusto din yung sauce.
Oh. Tumubog. Uy! Uy! Uy, uy, guys! Natapon, guys!
Ah, lamig, guys.
Lamig, guys.
Kasi ang bigat si Dad. Hindi siya lakas sa ano.
Dad, baba ka ng katan-katan.
Lamig.
Ang tapon na. Kaya yung tubig.
Really?
Dati nararamdaman mo doon yung yelo? Sa gilid.
Hilaan mo yung titi.
So yun, guys.
Eh, ow.
Dad, lawag yung ano yan oh. Yung germ na yan, pumunta sa katawan ko nakaraan, tapos nag-crawl. Parang black, tapos maluwang gaganon sa skin mo.
Dito mo to.
Stop na lang.
Wow.